Morning, ma'am. Welcome sa vlog, sa YouTube ta, ma'am, ug sa Facebook. O, nay gulay dire. Fresh na fresh ila pong gulay dire. Yan, na may tindera nila oh. Na wapa kayo.
Layo may amo pa niya. Diya kay diya karon.
Hi, ma'am. Welcome sa vlog, ma'am. Sa YouTube tag sa Facebook. Pwede mo magpahilot, ma'am, libre, ma'am ha, sa Byahelot Channel. Oh, morning ang sa sari dire oh. Diretso na mo dire. Dire ni siya sa Plasure Market.
1, 2, 5, 7.
Ah.
Kaya man ako pa ang tago na mo. Kanara imo te. Suka. Kaning kuan lobe? Pouch ra.
Pero, morning. Kon, sa YouTube ug sa Facebook.
Ah.
Galibre hilot ko.
Ah.
Oh. Ano man eh? Mo na, naana ka dito. Tanawon lang nimo.
1, 2, 57.
Hi ma'am, welcome sa vlog. YouTube channel. Oy, palihilot ma'am, libre. Nagakuha ko nimo diri, dako na kayo. Seconds wala na na. Dito bitaw, hurot bitaw <laughs> lagi. Pahilot kay libre ni ma'am. Nanatay kon mag 2 million atong viewers sa YouTube. Humana na ko hilot ng zero. Oh. Be, dire oh.
Dali raman.
Likuranan lang, dara dire oh.
Dali raman, dali raman, ma'am.
Dali ra. Nya, libre po ni ma'am, wa ni bayaran. Oh, ma'am oh.
Asa man na?
Live ta sa Facebook ma'am, vlogger, vlogger.
Dali sa buk.
Oh, tanawa dia, YouTube.
Unsa ko pag kuan sa o sa Atos TV ba TV sa
Oh, dito ka sa Smart TV mo to. Nya, tanaw nimo ang Byahelot, makita man na tanan YouTube.
mo gani nama sa rai. Ang sa karon nga kuan ba ang sa karon.
Karon lagi dito lagi sa YouTube gani, kanang Smart TV.
Kuan ni karon.
Oh.
Aw biya.
Ana ana kami magkasalikod ko nimo ma'am. Ha. Yan. Oh, good kayo. Oh, ikaw pa kamot ma'am. Kani ma'am, sakitan ka ma'am?
Oh,
Oh, imong diri hapdi na, hyper. Ulcer na ma'am kung di magapan. Stress kay ka, sige gunaw naglalom, ang kaon nimo late mo na ulcer. Ah, kana.
Tinuod ko bit kaon.
Ma'am, ang problema ba yun nimo imong batang?
Dati masakit.
Lingkod ka, higda ka, bangon ka. Na kay asawa?
Lapod ato masakiton sa taas, oh.
Oh, ang diri ma'am, oh, kaniyo. Muna. Muna yung usahay nga. Muduol na gani ang bana, may kag sakit kung diri dong. Oh, muna. <laughs> Kani, kani. Sus, imong tuhod, ma'am, binti, tiil, hawoy na. Imong kamot, magaot na. Ma'am, remind lang, soft drinks, kape, lamang loob, alat, alak, beer, resort, tanan mo bula, bawasi. Way bawal. Kay wa may magbuot nimo kung unsay imong ganahan. Kani, sakitan ka. Puso, okay kayo. Kani, UTI wala. Kani, gilukan ka. Oh, imong uwag. Good pa kayo.
Yeah.
Oh, kani, sakitan ka na. Ma'am, imong mata, patugrado, magluwa. Okay, kuwaon lang nako ni mama kay nagbukol na.
Grabe ka okay. Sabi nga na.
Ang lusay, ma'am, ayaw ninyo ipapislit kay usahay man god pislitog maayo. Unod man eh. Doko doko doko. Oh, nara oh. Na, dako kayo no.
Aray.
Puro nag-itlog sa pugo.
Aray.
Ayaw na nagpislita kay ang uban maghilot, pisliton ana anaon ba? Ato pagawason rara. Kabila gamay.
Aray.
Oh, paminawag na pa may nabilin. Oh, wala na. Oh, mo na mugaan imong pamati kay dugay naman to.
Oh my God.
Ya kanang imong likod, ma'am, bugnaw. Ayaw jud ni ipislit sos kay anaon magmayo na.
Ane.
Ayaw, ana lang.
Love, dali, love.
Oh, ana ra.
Kana ini ko ba pa ko apon.
Mm. Tao, tao ni.
Unya, og di mo makalibang 5 days, 10 days, 20 days, mga bata, matanda, ayaw na mo kahadlok. Kung bata, palingkuran sa CR, iduot lang ni siya, ma'am. Para kataga-adlaw ka makalibang. Pero kay kana bitang hingaon og karne, 7 to 8 days na siya. Una nga, iduot lang ni siya, lingkod ka dito. Ayaw nagkahadlok, ayaw nagkabalaka. Kaya ang uban manggod, mabalakag maayo, kaya ang iyang anak di kalibang, mo nang maproblema na noon. Oh, irap na ni, haplas na ni. Ana. Nya kaning batang ma'am, ayaw patumbi, haplas ra pod. Pero kung nay high blood, kani ra pong dunggan. Sakitan ka? No, hala. Ma'am, taas kag pressure, ma'am. Ma'am, mo na siya. Pisliton, way, way bation. Kani ako hikapon na. 1, 2, 3, 4, 5. Kampiha kang tawag ani. Kana, ma'am. Oh, sakit na. Ibig sabihin, ni kuha na, natabangan na nato siya. Ganiya, pag ana na ko, wala dito sakit. Ibig sabihin, taas ang pressure niya. Mo nang uban, matumba. Oh. Kana, di na na mga dayon. Kung matumba na, lahi na po yung sakit. Oh, wala na yun, oh. Si gamay.
Day, day, ibitay sa ganam anam day.
Oh, wala na. Na kanang mga kamot, inyo na po na siyang haplasan.
Saan man na day sa daghan ba?
Ayaw na na siya idot-duot. Ano ba?
Kaya sa ubos sa kanto.
Ano, na, imong allergy pa yun, do. Yan, ano na, ma'am. Unya, pataas. Ayaw ng bira. Kay kadalasan sa ato ang hilot, sige og duot.
Mm.
Duot, duot. Mabunog ang mga unod, nga maligo baya, maghawot magtubig, manglagom. Muna nga haplas sira.
Ikaw sa imong TV na alay. <laughs> Asa imong ba cellphone?
Oh, gipananaw na din na nila dito sa isdaan. Kay daghan man kog nahilot dito.
Biha.
Kuha ni og liver oil imong kidney, ma'am. Mo na gikuha dito sa isdaan. Tag 10 pesos ra.
Dai
Ya, promo pa jud na mo ron ang 100 ka buok, discounted ka og 20%.
Bago mo.
Pero imong kidney, tuhod, binti mo'y ayuhon sa 16 ka adlaw. Kaya na naman imong uric.
Sura na ka. Dai na teo.
Kani, atlas, ana. Ayaw jud paduot, ma'am, kay kadalasan sa pagduot, ma'am, ang lagom uric kay ka. Pagbasa nimo tubig, lagom na. Okay. Sister. Oh, sir.
Dali lang.
Oh, nana mo sa kuha na YouTube. Oh, yan. Oh, lingkod, sir.
Dali, dali, dali siya, sir, kay na pa boy.
Papayang
Oh. Dali ra.
Oh. Yan na, kung gingon mo.
Ay, mitigil.
Uric acid deposit. Thank you.
Awra sa na kuan ba kayo na. Baliko at kuan.
Taga magkaon, mo inom ka duha ka buok, ihi nimo mo murag bitsin.
Te.
Ha?
Magkano isa niyan?
10 pesos ang isa, 100 ang laman.
30 ang barya.
Oh, lingkod, sir.
Te, te. Ate isa te.
Ay bayad din ah.
Wala, wala, wala.
Oh. Yusan ang
O kinsay magpahilot guys, naa na ta diri sa palengke.
Oh, lingkod, sir, lingkod. Yan.
Oh.
Nata sa tindahan, si pangalan mo tindahan, sir?
Ah, Nicole Rose.
Nicole Rose Store, Nara.
Oh.
Oh, yan, Nara si Nicole. Oh, si Nicole ni, na si Rose. <laughs> Oh, yan.
Oh, kombinasyon na siya.
Oh, ano mo yun na.
Oh, na amin abot diri ang libre.
Oh. Vlogger nga kuan ko, sir. Byahelot, nagbiyahe ko Luzon, Visayas, Mindanao. Nanatay kuan mag 2 million nga viewers, natay 10,000 videos nga nahimo apil na ni ron. Kana sakitan ka?
Wala man.
Good. Kana.
Medyo.
Sus, imong dire, sir. Lingkod ka, higda ka, bangon ka, upa ka, pagkahuman, sakit kay sir. Oh, uric taas.
<laughs> Ha?
Uric. Ang uric nakuha sa soft drink, kape, lamang loob, alat, alak, mga beer, juice.
Yuri kasi. Di na may mainom, sir.
Oh, ibig sabihin, sir, dito ka sa parat, dito ka sa kanang mga, usay ka nang ganahan kay ka ng mga soft drinks, ano na siya. Kani.
Ah, kana.
Sir, imong tuhod, binti, tiil, pila edad mo ron, sir?
47.
Oh, 55 ko, sir, wala pa ko ana. Liver oil, pag inom jud, taga magkaon, duha. Di na mo dayon. Kaya ako, 55 naman ko, pares Ginoo. Pero ang Ginoo, jud ka ako saligan. Kani.
Wala man.
Puso, okay kayo, kana.
Wala man.
UTI, wala po. Kani, gilukan ka.
Di man.
Sus, kalayo po ka kayo eh.
<laughs>
Ganado kay ka. Kani, kani, kani.
Medyo sakit.
Imong mata lang, sa grado.
Ha?
Imong mata, na time nga. Luha-luha man ako mata eh. Wala siya. Nasa grado na sir, basta mo nana. Kailangan na siya salamin.
Ang uric lang si mo sir, mo ay tagaig pagtagad.
Pila ni ma'am?
Kay walay kuan ana.
Taman!
Ug di ka mo hatag og pagtagad ana, mo nay mahimong arthritis, diabetes, mutaas.
Lingi pong dugaw ah.
Dako gamay sir. Oh, dako kay lusay. Oh, tulo-tulo na sir oh. Kung ano jud nimo. Pero di na nato na pisliton, oh, relax. Kabila gamay.
Tagai!
Oh, paminaw sir, og napay nabilin.
Kaya ako kamot.
Oh. Wala na.
Kagwang lambit.
Dayon.
Oh, good na. Ako na itong gipagawas sa dugay panahon.
Kuyaw.
Yana na nimo ning haplas sir, ayaw jud mo paduot.
Biti man.
Ano bitaw mo order mo og kanang mga kon, on call mo mga hilot nga duot-duot. Ayaw gina, dili na siya advisable sir kay mabunog ka na.
Pilang kilo imo nay?
Oh, karon oh, wala na. Oh.
Mo na lusay no?
Wala na, basi gamay wala na na. Mo na gani nga.
Guys, okay kay hilot diri guys.
Butangig haplas tagadayon katulog, human og ligo.
Ari man karon kung kisay nakakita ni Ansadi ay kuan.
Ana gamay. Kini imong dire sir, masakit man nino. Haplas sir ana.
Oh, mo.
Ayaw jud patuamak sa bata, sa asawa kay maigo imong kidney dako kay gasto. Ana ra, haplas ra. Taod mo init, perteng lami ah. Basta mo init na na diha, aw sigurado imong lagay mo lihok. Oh, welcome sa vlog.
Nindot ay.
Nataron diri sa Placer ha. Ang Placer gilibutan og dagat ng taon.
Oh, naasi.
Perting labasas isda ang ilang mga kuan ko kanang nukos nagsiga pang mata. Oh, grabe karon pa ko kita og nukos nga grabe gud ka labas. Oh, lihok pa ang ikog.
Mulihok pa lagi, mulihok.
Oh. Kuskig pa kayo sa kang manoy.
Agay, lami aba nga.
Oh, muna siya. Magpahilot ka gilabian dili tong gisakitan. Nga magutong-utong kas kasakit pagpislit kay pagligo nimo ato manglago man ka. Kani ron mauli kas balay maligo pwede, wala siya problema.
Manginan, okay ra.
Wala basta palagi maligo ka, wala problema. Kay ngano, wala man ka pislita. Oh, pero ang imong uric sir ati man na. Kay bata pa ka, naa na sa ikon ito.
Unsay maayo nga buhaton ana?
Naa na yung kristal. Liver oil, taga humagkaon duha. Kay kini akong kuan sir, 45 ko ninggahi ni. Nay nakaagi na akong ahente sa nga pagkuan og liver oil, nituo po ko. Tanawa, nawa. Taga humagkaon sir, duha ka buok. Nasa pa si Mrs. Uric ko. Naro. Bantay ka?
Mm.
Oh, ana nakalami kay naatay magamit nimo kani. Mo ni siya. Taga humagkaon duha. Iligihi nimo murag bitsin mo niyo.
Pila pod na siya?
10 pesos ang isa niya, nag-promote ta karon 20% tag 8 ra. 100 lang kabuk sulod, 16 ka adlaw ra, naro. Na. Ang unom niya sir, duha sa buntag, duha sa udto, duha sa gabi. Pwede po nimo dunganon, mo na akong ginahimo. 30 lami ay nag-ihi, mo nang imong kuan sige ra gana. Oh, mo nang ganado po imong kuan pero di na jud mo gahi.
Amo?
Ayaw ayaw. <laughs> Oh. Oh na siya.
Delikado ano yung mga bana ug asawa anin trabaho ah.
Dili delikado mo na kalipay habang may buhay. Kay matod pa ni Duterte, unsaon man kung di man maprinda.
Nindot dahil ni kay makabaskog di ay.
Oh, mo nang gamiton.
Aray, makapangarap pa ng bana ani.
Oh.
<laughs> Ay, na.
Unya kini sir, para ni sa sir, 150 ang haplas ito kung gigamit nimo. Makuha ka ani, libre na.
Dali tagkaminyo anim trabaho ah.
Na mo na mong promo ron. 20% ka discount, ya, libre ka sa haplas.
Pila po di siya?
Wala, 10 pesos, 1,000 na siya. Nakay 200 discount. Bale, libre ni, 800 na rin.
Mahala po.
Ay, sus, ang mahal sir, ikaw.
Lima ni 500.
Kaya ano, ang tanan nga mapalit nimo, pwede nimo paliton. Pag mulala imong kidney sir, basta nakuha gasto. Nadawar ko ng uban.
Kung isda lang siya na niya, ano naman.
Oh, kuan man na, liver oil ng tuna. Oh, ibig sabihin, ang tuna nga isda, kana iyang unod, tas nag-uric. Dito ka sa liver, kay iyang liver, ang oil niya mo ni siya.
Mo ni gihimo nga plus karon.
Dili po, lahi po ng haplas.
Ay, pod.
Kuan man ni, strawberry man yung haplas na to.
Ah,
Pero tigas titi ni. Kanang, imong lagay bang magundang-undang ba, di mo luhos. Oh.
Aray na.
Imo ra po na siyang bason ang ulo.
Kaya hay ana.
Bason imong ulo kay kuan, <laughs> wala ko ayaw to. Mo enhance.
Ay, yo, sige na yo. Da, da, da. Basta kaduha na jud asawa lagi.
Ah, serbisyo man.
Ayaw lang, isa lang kasawa.
mo ni haplas nimo halang lagi.
Oh, mo na siya, mo na kani. Kini, uyugon lang sir, kada man nimo. Ay, mabli na nimo uyugon lang. Pwede mo magtagsa ni mama niyo kay mao pud niya kidney. Kidney po niya.
Wait na.
Kidney cleansing ma'am, katong liver oil ba akong gingon.
Ba, nahurutan ako diesel para palungos na ako makina sakyanan.
Oh.
Lab kani daw lab 800 daw ni. 800.
Oh, libre na ang isa. Duha na lang niyo sir, tagsa mo.
Di man
Kay kanang
wala pa'y kwarta lagi gani.
aw, wala na. Palit kay ka no, milyon.
Oo. Tinda nato ng ligid anay.
<laughs> Milyon, milyon yung sakyanan no.
Kuan lang, pwede mga 700 ni sir.
Maurag gyud na siya sir, kay libre na magud ang haplas kay kung dili ko mohatag ara ko, mopalit man jud og haplas di. Mo nang gilibre ra. Duha-duha lang tagaw magkaon sir. Lami talaga ito tag 16 days mo kanaw. Kay kana lang sao.
Kani lang, i-try lang.
Pila ni ka no?
16 kadlaw na ma'am, duha sa buntag, duha sa udto, duha sa gabi.
Pila ka capsule?
100. Oh, 100 na.
Boss, ay, aw, ano ka, Master Hilot ka?
Uy, siga sa tulo.
Dili ko master, si biyahilot ko.
Ah, biyahilot.
Oh, pwede ka mo testing sir. Akong hikapon.
Ah, testing ko.
Oh, libre man eh. Wala man bayad. Pero katoy mo kay ba nga master hilot, dili tama lahi ko. Si biyahilot ko.
Alam ko biyahilot ka, ah, testing ko.
<laughs> Biyahilot. Oh, kani sakitan ka sir. Wala, good. Kani. Wala pod kana. Kani.
Yeah.
Wala pod. Kini. Wala pod kini. Wala kani. Gilukan ka.
Yeah.
Wala sus. Basta imong utog, grabe, kumpleto pa. Wala kay problema iya, sir. Okay, kuhaon lang ako nimong lusay. Kuha sa ni sir.
Ah, sige.
Oh, welcome sa vlog. Naa dire si Palos.
Palos.
Ang kalo niya, palos niya, ang kalo. Kanang nga na nga kuan, si palos na. Abtik pa na ni Waway. Sabi na kay radyo no, Waway. Oh, dako gamay, dako. Oh, wala ka sir? Basta nagkuha sir eh. Lusay mo ni, lusay sir. Di na nako pisliton sir ha. Kabaka ka, ay lang kakurat. Kabila kamay. Oh, paminawa sir, wala na. Hangin na to. Ang hapla sir, uyuga lang. Unya ibutang kung asa nimo gusto. Ana lang.
Ari sa tumoy para magminyo.
Ayaw yun pa do. Oh, paggahi niya, butangi din ang tumoy.
Ang gahi lagi, tanawa lagi.
Kay mo man ni sir oh.
<laughs> Lagi.
Tigas titi.
Ay, dapunto ka.
Oh, pero kung sige siya tigas, ayaw na lang butangin kay di na mundang. Looy kay mo kalaban.
Gunit kan sa haligi pero mente.
Uy, grabe bro. Hawid sa haligi. Oh, nawa sir, wala na.
Palaban sa haligi.
Paglahi imong dire sir, haplase. Nya kaning imong dire kung lahi, haplase. Ayaw pagpatunob-tunob dire oh, para sa kidney kay maigo lagi ang kidney dako kay problema nimo.
Oo.
Oh, kay natural, mugasto man ka para sa kidney. Oh, yan na lang haplas oh. Wala man kay mga kuan sa kidney po nimo, wala man problema.
Ah, wala. Wala ako sa check up sa imo, sir. Ako check up sa imo, reflexology acupuncture man ko.
Oh. Oh, sige, sige, pistingi.
Eh para may baw asam nimo ang kalam. Sakit ni?
Akay, yawa. Oh, masakit.
Sa heart nimo, sir.
Ayay, tinuod yun.
Dali ra ka mapikon, sir, dali ra ka masuko.
Oh, mo.
Nag dinibiro, kusog ko mo biro pero ya ko kahibayo pag naigo ka, di na mohilom na kaw, mula kaw na kaw. Amo na imong batasan.
Akay.
Oh.
Oh.
Ini sakit na hawak nimo, sir.
Akay. Oh.
Kay para di mabuot.
Akay.
Oh, abagan nimo hangin na, hangin oo.
Oh, okay.
Tabayos lagi ka.
<laughs>
Mabalos kini tawana ba?
Bayos lagi di. Bayos lagi.
Oh.
Mga stroke na may ako paborito.
Mo ba?
Diya sa Kandula, sa Kawilan, kung sino na nga igo sa busog.
Unsa man boss?
Pangutana ka dito na si Bin Arco. Ini.
Oh. Taas oh.
Sakit eh.
Nay gamay, gamay, gamay oh.
Pero kaya ra. Away. Sa Manila, di ko niyo makilayan. Ngaya na ho, Bin Arco.
Oh.
Monkey Puwing.
Oh, may kipin.
Ini.
Ah, na naman si Man Kipin man ba? O si Kon ba? Si Navarro.
Ini. Sakit na dili.
Dili kayo.
Away. May problema kidney nimo. Ini.
Akay.
Dago permintian nimo tiyan.
Okay, sige mo ko gana. Kaya kung uyab mo ko, mag-video call mo gud mi.
Ini.
Akay.
Sakit eh.
Oh, akay.
Kalaon ko kalibangon, pag malibang ka, hangin ra molugwa. Ang imo dagko na tiyan, napuno na ng hangin, yung tinai.
Yawa. Oh. Sige magana lagi.
Wala eh. Ah, wala man sa i-share sa imo.
Wala, tinuod lagi.
Ah, saan?
Agay!
Ala.
Yawa.
Ang imo pakiramdam sa imo susuyo, permi busog pero gutom.
Bayo.
Hapdos.
Oh, kamao po na yun.
Tay.
Magkuyog-kuyog na lang kata. Lagi. Para duha ta maghilot.
Lahi ni na usab.
Oh, lahi po na. Agay!
Perminti magmaya imo tilaok. Pakiramdam uhaw.
Oh, ngano man na?
Kargado ka ng panuhot.
Yawas na lagi. Ako na lang dadon ta kong uyab, oy.
<laughs> Mga body anaw customer puro sa Dubai.
Hindi, magbasa man ako ang dila. Basa! Ay! Yawa!
Na kay piyan sa imo likod.
Oy, welcome sa vlog ha. Natin si Kapwa King. Asa to?
Bin Arco.
Binarko. Oh.
Taga Ilya Peral.
Taga ko ni vlogger po ni.
Dili.
Nga mo ka mag-vlogger, pag vlogger para nga daghang mo sikat. Oh.
Waya way dili anad.
Ayaw dili mo na para danad. I-type lang nimo ang kon. Ana, comment lang ka dito kay aron buhatan ta ka og YouTube channel. Lagi para na kay channel. Oh, mo ni si kono Mang Kiping.
Di na pa, ya pa mahuman.
Aw na pala ay, be.
Oo.
<laughs> Nakaw.
Naunsa.
Sa sabay.
Agay, yawa.
Pag magluja ka, moabot ang usahay imo tonsil, tunga.
Amo ba?
Sakit imo usahay imo tonsil.
Wala ka tayo sa ko
Kung magludya.
Yung lain mo lawas bitaw pakiramdam, ini waya.
Wala, wala.
Ah, way problema. Wala kung kusog pa ba?
Pangitaan ko problema, di ba? Wala.
Dira pa.
Oh, wala lagi ko. Kay mag-video call naman. Agay!
Talinga sa dimo, magugong na.
Mo ba? Mag-ugong yun eh, kay datingog mo niyo.
Hangin.
Mare gani ko sa akong kay kuha na ko ana-ana ba? Ako yung taga Carmen man. Oy, shout out sa akong uyab dia, ligo na dia. Joke.
Eh, way mo 15.
Oh, kamaupot tong tawana mo ko ano. Lami to mag-vlogger, kay talent ko siya. Pero kato imo ha, mora to. Taga humang taon.
Naija, oh. Te, dali sa baliha sa libi. Naija. Baliha. Ah, sa ako.
Mga 5.
Ika?